Alam yun.
Hmm.
Marunong ka mag-Korea? Hindi, ano lang, basic lang ako yung dadaanan lang.
Ah. Ah. Yung kutsero namin, galing, di ba? Nagko-Korean. Hangguk, Korea, very good. I-explain niya sa mama ko yung about dito. Nakakatuwa. Talagang, di ba, kung yung tourist spot, no? Talagang gagalingan lang natin, no? Talagang, ano, matutuwa yung mga tao. Pero sana, di ba, suportahan ko yung mga ganito, no? Galing, galing. Kaya nakakatuwa, nakakatuwa. Mas alam pa ni Kuya yung istorya sa atin kasi sila yung nandito, nabubuhay dito eh. Diba? Nakakatuwa lang na ito. Kumbaga, representation ng kung saan ako tumira. Diba? Paintindi mo sa mama ko yung ano.
아, 여기서 아들이 여기서 자라니까 그게 그게 묻 뿌듯한 거예요.
Sorry, te, ah. Mm.
예.
네.
Na, now, representation of the nation as a whole.
음,
Later, my personal life.
음, 개인적인 인생이 여기서 자라니까
I show it.
그럼.
Wow. So, the thirty-one years lost, at least in story, you will know.
음.
Yeah.
그 삼십일 년 동안 잃어버린 추억들 아무래도 여, 이- 여기 있는 동안 네, 그런 경험이
이렇게 똑똑하고 이렇게 잘생긴 애로 변할지 몰랐어. <laughs>
Ano daw?
Hindi niya daw alam na ganito ka tumalino at gumwapo na lumaki.
눈만 변하지 않았지 처짐 같이 코, 피부 색깔은 저 애기 때는 까맸거든요. 이렇게 하얀지 몰랐는데 엄마 닮았고 내가 너는 좋은 유전자를 받았네.
Nung bata daw po kayo, maitim daw kayo, sir. Ngayon daw pumuti na kayo kasi parehas kayo kay mama, mama niyo.
Pero may may team pa rin. Yung isang anak ko, di ba? Si Thunder? Thunder, same color.
어, 그래. 근데 우리 한국에서 얘가 까마잡잡했거든요.
맞아.
예. 근데 보니까 애가 하얘.
Pero sa Korea daw kasi bihira yung maitim, di ba?
예. 코도 납작코였거든.
Oo.
완전 오리지널 필리핀 사람 코였어요. 이러죠.
어렸을 때.
그러면 없었어요. 근데 음, 코가
Ah, oo, panguha ko dati.
Tumangos na rin daw ilong.
Pa, pa,
Oo.
음.
very beautiful. Original. Original nose.
<laughs> 엄마 코는.
Mm. Original, original yung nose, di ba? Pati skin, di ba? Grabe, no? Sa, di ko, skin. Very good skin.